Okay, guys. I'm heading to somewhere. Dahil wala akong pasok ngayon, Sabado. Sabado ngayon, day off ko. Iba-iba naman ang araw ng day off ko. Hindi laging Sabado. Minsan Lunes, minsan Miyerkules, minsan araw-araw. So, may pupuntahan ako ngayon. At uh, magbablog na rin ako kasi like what I said, always, tagal na ako <laughs> hindi nagbablog. Naisipan ko mag-vlog kasi namimiss ko mag-vlog. Pero sa tagal kong di nagbablog, akala nyo tinatamad na ako. Tinatamad siguro ako physically, pero utak ko pa naisip sa pagbablog. Anyway, so Saturday ngayon dito sa Cayman Islands, at uh, di masyadong traffic. Huling vlog ko is Singapore. Kasama ko yung asawa ko. At kasama ko na siya dito sa Cayman Island. Busy na rin. Then, nag-switch na rin ako ng employer. Iba na yung employer ko. Di gaya nung dati na hindi laging busy, maliit lang yung unit na naasikaso, tapos hindi sila laging nasa isla. So yun, anyways, bakit nga ba ako hindi na nagbablog? Ito ko pa rin, yun nga wala sa isip ko, lagi kong ino- na-overthink yan. Kaya lang, dami kong gustong gawin. Kung namamalayan, sa dami ng gusto kong gawin, wala akong nagagawa. I mean, gustong gawin yung type of content. Parang lahat gusto ko subukan. So, the way na sineryoso ko yung pagbablog, tapos hinahanap yung content na gusto ko, wala nangyayari, hindi ako nakakapag-execute ng maayos. Kasi nag-overthink ako masyado. Nakalimutan ko na yung fun sa pagbablog. Nawala na yung fun sa pagbablog ko. Hindi gaya nung dati, di ba? Uh, vlog lang, record, one on. Although, syempre, gusto mo pagandahin eh. Gusto mo pagandahin yung vlog mo, gusto mo may sense, hindi yung shoot mo lang yung ginagawa mo. Which is commonly sa mga nagbablog na nag-i-start at maliliit pa lang, yun naman talaga yung first step eh. Yung masanay sa camera, masanay sa pagkikwento, tell a better story. Kaya lang, para akong uh, nag-skip sa step eh. Para akong humakbang ng mataas. Kaya lang, syempre, exploring lang din sa ibang type of content. Pero, syempre, kailangan hanapin mo rin yung kung saan ka comfortable. Kung ano yung comfortable mong gawin o i-vlog, tsaka yung mailalabas mo ng natural. Gaya nito. Daldal ko, di ba? Yun yung nawala yung fun sa akin kasi yun nga, ah, gusto ko ganito, gusto ko mag-cover ng song, gusto ko gumawa ng film, gusto ko gumawa ng music video, gusto ko behind the camera, gusto ko hindi nagsasalita, gusto ko puro biro lang, gusto ko puro tanawin lang. Lahat naman tayo na-explore natin yung mga ganyang bagay, mga ganyang content. Dahil kong plano, dahil kong gusto, wala man ako nagawa. So, isa pang dahilan, hindi ako nakakapag-vlog kasi parang nag-lock ako sa idea na ah, dito ako sa Cayman Islands, iba-vlog ko about Cayman Islands. Mag-i-stick ako ng content about Cayman Islands, which is maliit ang engagement kasi maliit lang naman ang Cayman Island. Pero yun yung hinahanap sa akin. So lumabas ako doon, ah. Lumabas ako sa idea Na lagyan yung title, ah, Cayman Islands, so pinapanood, oh, with Cayman Islands. Kaya lang, naghangad ako ng mataas na engagement kasi sabi ko, ah, Cayman Islands lang, maliit ang engagement. So, yung mga interesado lang sa Cayman Islands, yung manonood, hindi yung buong mundo. Pero, dapat pala yun, stepping stone ko rin para masanay sa pagbablog. Tsaka, masarap sa pakiramdam yung maraming nagpapasalamat sa'yo. Makakasalubong mo na lang, yung nakarating na dito, mga natulungan ko daw, pinanood nila yung vlog ko. Sarap sa pakiramdam yung makakasalubong mo somewhere, tapos sasabihin, oh, Rob Manzano, kilala ka, napanood kita, parang hindi ka naman ganun din kasikat, pero masarap sa pakiramdam. Yun nga, kahit hindi mo sinasadya, nakatulong. Kasi nga, informative yung mga iba kong vinlog. Kaya lang, di ko lang magawang consistent kasi ayokong mag-share ng mga bagay na gano'n na kulang-kulang ang details. Yun ang uh, hindi ko naman maibigay sa inyo. Pero, yun nga, about sa akin, about sa content ko, may mga bagay na pwede ako share. Mga tanawin, mga pwede niyo puntahan. So, yun. Ilang minutes na.